Magandang buhay mga kaibigan! Welcome back na naman sa ating munting channel. Sa video ngang ito ay isa na namang ritwal ang pag-uusapan natin. Pero bago tayo magpatuloy, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at hindi pa nakasubscribe, eh pindutin nyo na ang subscribe button at notification bell para isa rin kayo sa unang makakapanood kapag mayroon akong bagong upload. So ayun na nga, kayo ga, eh, nakakita na ng pawikan mga kaibigan. So makakakita ko niyan sa mga dalampasigan o sa karagatan sapagkat doon sila naninirahan. Pumupunta lang sila sa tabing dagat kapag sila ay mangingitlog na. So pagong din sila, subalit wala silang paa sa harap, ano? Ang kanila ay palikpik. O kaya siguro ay ginawang palikpik eh upang sila ay mabilis makalangoy. So ang pawikan eh nagliligtas ng buhay. So kapag ikaw eh gustong tulungan ng pawikan, kapag ikaw eh nasa dagat, lumubog ang inyong mga sinasakyan, eh maaari kang iligtas niyan. Pasasakayin ka niya sa kanyang likod at maaari ka niyang dalhin sa mababaw upang ikaw eh hindi malunod. So dito sa atin sa Pilipinas eh medyo nanganganib na ang mga pawikan. Ano, kukunti na lang sapagkat ang iba niyan eh kinakatay na at kinakain. So yan ay lumuluha kapag kinakatay. Umiiyak iyan. Kaya nga kung ikaw eh maawain eh hindi mo nakakatayin iyan. Maawa ka. Pero alam nyo ba na ang pawikan din ang ginagamit kapag nireritwalan ang mga asawa, ang mga asa-asawa ninyong mayroong kabit? So nireritwalan iyan ng pawikan o ng sa pawikan upang sila ay mahuli at hindi makatanggi. Dahil alam nyo ga na kapag ang mga may kabit eh nagtagpo at sila ay nagtalik, kapag sila ay naritwalan ng sa pawikan eh matatagalan bago mahugot, naglalak ika nga. At kapag naglak na iyan, ako ay magpapanik na iyong magkalaguyo na iyan, ano? Dahil nga eh hindi nahuhugot. Wala, eh di magpapadala sa ospital, nako eh mahuhuli o malalaman. Malalaman ng kanilang mga asa-asawa na sila eh nagloloko sa kanila o nagtataksil. So ang kadalasan nga nilalagyan o nireritwalan ng sa pawikan eh yung mga may kabit. Dahil nga ang mga pawikan kapag sila eh nagla-love making eh inaabot ng ilang oras bago mahugot. Kaya naman kapag ang mga tao ang naritwalan niyan, ako eh magiging katulad din sila ng sa pawikan. Kailangan pa nilang magpaturok ng pampakalma upang bumalik sa normal ang kanilang mga alaga.
So, iba't iba ang pamamaraan, depende sa nagre-ritual, ano? Ang iba ay yung ari ng pawikan ang kinukuha, ang, ang iba naman ay yung shell, o yung shell ng pawikan. Kinakaskas iyon, pinapatuyo, pinupulbos at saka eh nilalagay sa underwear ng asawa na alam na nangangabit. So, iyan ay nire-ritualan kapag kabilugan ng buwan. Mas magaling kung ang kabilugan ay natapat ng Biyernes ang araw. So, noong araw, noong unang panahon, ano, ang ginagawa ay pinapausukan. Kapag alam na nandun sa loob ng bahay ang magkalaguyo, eh pinapausukan yan. At iyon nga ay hindi nahuhugot basta-basta. So, noon ay gumagana ang pausok sapagkat noon ay ang mga bahay ay may mga silong. Samantalang yun ay wala nang, halos wala nang silong ang bahay, ano. At sila ay nagtatagpo na rin ay sa mga hotel. Kaya naman mas magaling na ang ginagawa ngayon ay nilalagay na sa kanilang mga underwear. At iyon nga, once na sila ay mag-contact ng kanilang mga kalaguyo eh hindi na nga matatanggal. Matatanggal din naman, subalit may katagalan nga laang. Yun ang mangyayari kapag naritualan ng sa pawikan.